Ilan ang nakuha mong rewards?
Kung reward lang, matandaan ko, Your Honor, Mister Chair, kasi may resolution ang uh, Ozamiz, si Mayor Aldong Parojinog at the time, na kung may makahuli, ang makahuli ang pulis ng isang uh, malaking uh, drug pusher, may one hundred thousand na ibigay from the local government unit. So nakakuha kami ng six hundred thousand. Nakatanggap together with the, the, with, uh, the presence of the uh, S I L G, ano no, M I L G O O, na nandoon na ako ang tumanggap ng pera at saka plaque of appreciation na nakahuli tayo ng uh, worth of six hundred thousand ang binigay ng uh, local government unit sa P N P ng Ozamiz, Your Honor, Mister Chair.
Ah, Mister Chair, di ba pinag-uusapan natin yung reward system na sinabi ni Colonel Garma? Di ba sabi niyo may namatay, may napatay kayong mga sa war on drugs? Ang tanong ko ngayon, ilan yung ah, galing sa nasyonal na pera ang ah, na natanggap mo para sa war on drugs? Hindi yung galing sa lokal.
Kindly wrap up also.
Your Honor, Mister Chair, siguro sa Ozamiz, to tell you the truth, no? Maski tanungin niyo si Sir Bato ngayon kung saan siya. Never nakabigay si Senator Bato na sa akin ng isang piso since sa pag-upo niya nakasama kami. Never. Lalo na yung reward, Your Honor, Mister Chair, kaya siyempre, sikreto na yon. Bakit hindi ako pagbigyan? Hindi ako binigyan niya ng legal na suporta naman lang. Na pagbigyan ako na, Joby, may pamplite mo na lang ng pang-airplane. Magpunta ako ng Crame, Your Honor, Mister That's the truth. Yun na nangyari.